Ito po para po sa may mga battery operated na CDI dyan na hindi na ginagamit at naka-stock lamang ay wag niyo pong i-dispose dahil pwede pwede po natin siya magamit as portable CDI. Ito pwede pwede po natin magamit to as emergency cases or either naman pan troubleshooting. Pang emergency cases, pan troubleshooting, ito po ang ating gagawin. For example, itong ating motor ay ayaw po nitong gumana, umandar dahil ang problema niya po ay itong ating kuryente. So hindi po natin malaman dyan kung ano po yung tunay na problema. Pwede po yung pinanggagalingan ng kuryente, yung ating stator, or either naman itong ating CDI, or either naman yung ating pickup. So ang gagawin po natin ay iba-bypass po na po natin yung dalawa, itong CDI at itong ating stator, at gagamitan po natin siya ng battery operated na CDI. So wala na pong baklasan, kumbaga connect-connect lamang. At pag umandar po itong ating motor, ayun, solve po tayo at hindi po tayo ma-stranded sa daan. At the same time ay nakapag-troubleshoot po tayo at napalit po natin yung posibleng cause ng problema nitong ating motor. So iwas na po yung ating pick up at ang problema na lang natin ay yung dalawa, either na stator or CDI. So ito mga pare ko, kung gusto nyo pong gumawa nito, napakadali lang po na connection at ayan lang po yung ating susundan. Kailangan nyo po pala siya ng male socket. Ayan, tulad nito, natutugma po dito sa ating battery operated na CDI. Makikita nyo, apat na wire lang po yan. At itong sa ilalim, makita nyo, nilagyan po natin siya ng mahabang wire. At ito po yung power supply ng ating CDI na galing naman po ng ating baterya. Kaya nga po nilagyan natin siya ng pang-ipit at fuse. Dito sa kanan, yung positive, at sa kaliwa naman po yung negative or ground. At sa taas naman, makikita nyo mga pare ko, dito sa kanan, ang papunta ng ignition coil dahil ibabypass na nga po natin yung kanyang CDI. At dito naman po sa kaliwa, syempre yung galing ng pickup. At ito po yung magbibigay ng signal dito sa ating CDI. So tara, connect natin ito mga pare ko, at para maipakita ko sa inyo kung paano po siya gumagana. Makikita nyo po itong ating portable CDI ay nilagyan po natin siya ng multiple connection para magamit po natin siya sa iba't ibang uri ng motor. At sa mga pampantra naman ay lapad. Kaya po meron po siyang bilog at lapad. So ito, makita nyo, lapad po yung iba. Kaya ito po yung ating sasaksak. At dito po sa ating underbone, ito po ay bilog. So male, ito po yung ating sasaksak dito. So salagay po natin siya sa ating ignition coil. Next na po natin ay itong papunta ng ating pick up. Makita nyo, hanapin nyo po dyan yung kulay blue na may yellow wire na wire. Ito po. So tanggalin po natin yan at saksaksan po natin siya sa ilalim ng panusok para mahugot po natin.
Dahil kung makikita nyo, meron po yung lock, ayan o. At ito po yung ating diniinan upang mahugot po natin. At saka po natin siya iaangat ulit pag sinaksak na po ulit natin to. At ngayon naman po ay ikakabit natin tong ating portable CDI. At ito po siya at dito sa ating socket. Yun, okay na to mga pare ko. At pwede na po natin siyang ibalik dito sa original niyang socket. And then, yung last na po natin, ang naiiwan na lang natin, syempre, ay itong dalawa nating wire na sa positive at negative ng ating baterya. So, kailangan po natin ng <laughs> baterya mga pare ko. At kung wala naman po kayong baterya, pwede nyo rin po siyang ilagay o itry ikabit sa auxiliary line ng inyong motor. At doon po yan sa inyong susian. So, magkakaroon lang po kayo ng gap doon at pwede nyo po siyang ikabit. Pero mas maganda po sana is meron po kayong baterya para madali po mag-i-start at hindi po basta-basta pupugak itong inyong motor dahil maganda po yung delivery nyo ng kuryente papunta po dito sa ating CDI. Then syempre yung positive, yung pula, and then black is negative. Testing na po tayo at pwede po tayong gumamit ng electric start at hopefully po ay may charge pa po itong ating baterya. Oops, isa pa. Ayun mga pare ko, nice. Okay, so ang gamit po natin ay itong ating portable CDI. So ito po, hindi naman po ito permanent na nandito. So gamit lang po natin siya pang emergency use at para makauwi lang po tayo. At saka lang po natin siya i-troubleshoot doon sa bahay natin. At pwede din po natin siyang gamitin pang troubleshoot. At ito, alam na po natin, ang problema po natin ay either itong ating stator or itong ating CDI dahil itong ating pick up na signal ay okay naman. So paano po natin siya papatayin? Napakasimple, huhugutin lang po natin itong ating baterya, either positive or negative. Ito nyo, mamatay po yan. Ayan mga pare ko. So, dito lang po yung ating video <laughs> at maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam.